Mariing pinabulaanan kahapon, September 23rd, ng Office of the Vice President ang balitang nasa beach umano ang pangalawang pangulo habang nagsasagawa ng budget deliberation ang Kamara. Sa pahayag na inilabas ng OVP, nasa Vinzons at Daet sa Camarines Norte at Legazpi City sa Albay si VP Sara
Gawa tayo ng ano nito, reaction ngayon, itong video na to ng UNTV. Kinuha ko to sa UNTV. Actually mainstream media to. At saka may isang vlogger doon kung ano nangyari ito na ito na naman. Walang katapusan na ano to, walang katapusan na parang minamanhunt na nila si VP Sara nito sa ginagawa ngayon sa Kongreso sa ano nga dito sa ginagawa nila ngayon ng budget hearing nila sa Kongreso tungkol doon sa OVP na hinihinging budget. So gawa ko ng opinion nito, tapos kukunin natin yung video na yon kung saan si VP Sara kahapon nagpunta. Kasi ito na naman yon, lumalabas na naman daw na di sinipot ni VP Sara ang ano, ang kanyang yun sa may budget hearing. So di talaga sinipot. Kasi alam niyo kung bakit, mamaya pa sabihin ko sa inyo. Tapusin natin itong video na to sa pakinggan natin to.
para makipag-usap sa mga tao roon patungkol sa kanilang kalagayan.
Meet and greet.
Dagdag pa ng tanggapan ng Vice Presidente, madali naman itong mapatutunayan sa pamamagitan ng mga social media posts ng mga residenteng kanyang nakausap.
Talaga naman.
Kinukundina ng OVP ang pagkakalat ng maling impormasyon para sa pansariling interes.
Okay. Yun yun. Kasi nga nagkalat na naman kahapon ang mga fake news sa mga social media. Ayan na naman saan ang VP Sara hinanap kahapon. Kung saan na naman daw nagpunta. Kasi di sinipot tong hearing nila sa ano, sa budget hearing nila sa Kongreso kahapon. Eh, actually, andyan na nga, sinabi na nga yan ng Vice Presidente na iiwan ko na to yung hiningi naming budget. Bahala na kayo dyan. Kung aprobahan nyo yan o hindi, wala na akong ano dyan, wala na akong pakialam. Basta yan na yung ano. Eh di ba, kinaltasan nga siya ng mahigit 1 bilyon? 700 million plus yung binigay sa kanyang budget sa opisina niya, sa OVP. Eh ngayon, hinahanap pa din siya. Eh, etong mga congressman, di ko alam kung nakapag-aral din to sila talaga, no? Parang ang ano talaga nila, no? Ang ano na ginagawa nila dito ay parang ano na talaga sila, pasikat na talaga ng husto. Gawin nyo lang yan ngayon, pasikat kayo ng pasikat. May hangganan din kayo dyan sa kanyang pagpapasikat dyan. Hindi kayo magtatagal dyan.
Kasi nga, halimbawa ako, ilagay lang natin na example, ako lang, no? Mamaya i-play natin yung kay ano, galing kay Engr.Berto na video na napanood ko tungkol nga dito kahapon. Eh, ito, tapusin ko. Ito yung ano, halimbawa ako. Humingi ako ng budget. Sumipot na ako dyan eh. Sumipot na ako dyan sa pag-budget hearing na yan. Pumunta na ako dyan. Ano nangyari? Puro kalkalan nung mga nakaraan pang taon, 2022, yung mga ang kinakalkal dyan, yung mga ano, hindi kasama sa hinihinging budget ngayon. Ang kinakalkal nila ngayon dyan, yung mga nakaraan pa. Yung mga liquidation, yung mga, ang tawag niyan, yung, ang hiningi nila yung confidential fund pa niya ang pinag-initan nila dyan. Kasi nga may nagastos na ilang milyon sa confidential fund. Eh ngayon, halimbawa ako, nag-iwan na ako dyan. Ito yung budget na gusto namin na ano, gusto namin itong taon 2025. Nandoon na, iniwan na sa kanila. Eh nagkaroon nga ng ano, nagkaroon nga sila ng hindi pagkaintindihan doon. Iniwan na sa Vice President. Bahala na kayo dyan. Gawin nyo yung dapat yung gawin. Eh ngayon, di siya sinipot ng hearing na to ulit. Ayan na naman, nagngak-ngak ulit. Ano namang ano niyan? Ano na namang pautot nila niyan? Kasi ano na talaga nila, may ang ano ang Vice Presidente. Hanapin ko tong ano, i-play ko tong ano ngayon. I-play ko tong video ni ano ni Engr.Berto na panood ko ngayon lang din. Ito mga ginagawa kong video dito sa ano, sa aking YouTube channel, no. Ang ginagawa ko nito ay mga reaction video. Kumukuha ako ng, nanood ako ng mga video dito sa ano, dito sa mga ano, dito sa mga nagba-vlog din. Tapos pinapanood ko, ginawan ko ng opinion, ginawan ko ng ano reaction para ito nga magtatayo ako dito sa tatayuan ko ngayon na ano, kung ano talaga ang ano ko dito, tatayuan ko tong Vice Presidente na ngayon na talagang hindi na maganda ang pinapakita sa mga congressman sa kanya, para sa kanya. So pinapanood ko tapos gagawa ko ng reaction kung ano yung maano ko dito, ma-opinion ko. So kung nagustuhan niyo yung aking mga opinion, huwag niyo pong kalimutan i-like aking video, tapos i-subscribe niyo po ako para po ma-update ko po kayo. Kung sa sunod kong pag-vlog, ma-update ko po kayo sa aking sa sunod na mga upload. Tsaka maano nyo, ma-comment niyo ako kung tama ba yung mga opinion ko. Kung hindi, pwede niyo akong masabihan na sa bagay, nandyan na eh. Nandyan na yung nagbabas, mayroon nag-ano dyan, nag-o-opinion na rin, nagko-comment na rin. So kung nagustuhan niyo to ulit, paki-subscribe at sa paki-like aking video. Kung nagustuhan niyo pa lalo, i-ano niyo, i-share niyo aking video. Alright? Hanapin na, pakinggan natin yung kay ano, kay Engr.Berto na mismo si VP Sara nito nag ano, VP Sara mismo nagsalita sa may ano, sa may parting Camarines, doon siya nagpunta kahapon. So ito yung video niya ni Engr.Berto.
Kung ulitin ko, kung gusto niyo mapanood yung video nito, punta kayo sa kay Engr.Berto kasi ito yung ano, ito yung video na gagawan ko ng reaksyon ngayon at saka ipaparinig ko sa inyo. So ito yon, no?
Mga kababayan, ladies and gentlemen, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw, maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Una po ang aking pagpapasalamat kay Sir John De La Cruz at sa inyo pong lahat sa oras ninyo ngayong araw na ito na binigay para sa akin.
Ibaba ko lang ha. Pero mapakinggan nyo.
Actually, ang request ko ay small group lang, pero masaya ako at nagulat ako nung nalaman ko na madami ang pupunta para sa short gathering natin. Ang gusto ko lang naman ay mangamusta sa inyo at magpasalamat unang-una sa inyong boto, sa inyong suporta, sa inyong kampanya para sa akin nung nakaraang 2022 elections. Maraming salamat sa inyo. Pangalawa po ay ang pagpapasalamat ko sa suporta ninyo noon nung ako ay Department of Education Secretary at sa inyong patuloy na suporta sa opisina ng Pangalawang Pangulo ng Pilipinas. Maraming salamat sa inyo. At syempre, ang pangatlong pagpapasalamat ko at huling pagpapasalamat, yun ay galing sa aming pamilya, ang pamilya Duterte. Napakalaki ng utang na loob namin sa inyo, mga kababayan namin, sa pagkakataon na ibinigay ninyo sa amin na
Wait lang, putulin ko muna yung ano ni VP, yung mga sinasabi niya, yung mga talumpati niya doon. So itong Calaguas, ito yung parte sa may Camarines na pinuntahan niya kahapon. Itong Calaguas, isa pala itong island. Kaya nung pagpunta niya doon, napakaganda daw ang lugar tong Calaguas. Kinukumpare niya to sa ano, sa Boracay at saka sa El Nido, Palawan. Sabi niya ang ano kasi, ang Boracay is Boracay na talaga. Pero itong lugar dito, itong Calaguas, napaka ano to, napakagandang lugar. Pwede daw itong gawing kompetensya din sa lugar ng El Nido at saka itong ano, itong Boracay. Yun ang sabi niya. So ibig sabihin, isla to, pinuntahan talaga niya. So pagpunta niya dito, parang yan, pasalamat siya. Narinig naman natin, nagpasalamat siya sa mga tao doon nung panahon ng eleksyon kasi nasuportaan siya sa mga taga Bicol region. So nabanggit pa niya dito na pati yung pamilya Duterte na yung tatay niya siguro pagtakbo. So ituloy natin yung video niya.
makapaglingkod para sa ating bayan. Maraming salamat po sa inyo.
Noong kami po ay nangangampanya noong 2022, nag-ano po kami, nag-byland po kami mula Davao City paakyat ng Ilocos, tapos paikot pababa, balik ng Davao City. Dumaan po kami dito sa area ng Bicol at pagkatapos ko pong nanalo bilang Vice President at naupo bilang Vice President, isang beses lang po ako nakabalik doon sa Naga para po doon sa problema namin sa mga teachers na naging biktima ng krimen doon sa Naga.
Last, nung Biyernes.
Mabilis lang yung biyahe namin noon.
Ang kulit ng langaw, no? Ang kulit ng langaw kagaya ng congressman.
Pinuntahan lang namin yung mga teachers at kinausap namin sila at tinulungan namin sila kung paano gagawin yung kaso nila kontra doon sa suspect na tinuturo nila. Tapos, masaya ako dahil nung nakaraang linggo, nakatanggap ako ng invitation.
Ito yung last week, ha?
Sabi nung kaibigan ko na tiga Naga, kung libre daw ako, ay iniimbitahan nila ako na ma-witness yung 100 years na centennial mass, ay 100 years na mass ng centennial coronation ni Ina.
Last week, no? Ah, tama. Last week.
So, nandoon kami nung Friday
Biyernes nga.
para umattend ng misa at binisita din namin yung mga kaibigan namin doon sa Naga.
Ah.
Kaibigan namin simula noong 2015, 2016, 2019, at syempre yung mga kaibigan na noong 2022 na
Ito yon. Putulin ko ulit yung sinabi niya. Binisita namin yung doon sa Naga, yung mga kaibigan namin doon nung tumulong sa nung eleksyon. So, lumabas na dito yung ano, yung mga istorya. Nandyan niya, nagkalat na naman na hindi talaga planado yung pagpunta niya sa bahay ni VP Leni. So ang sabi dito, ang sabi sa mga ano doon is yung si Atty. Gutierrez, yung spokesperson ni former VP Leni Robredo, na talagang hindi yun planado. Ito nag-invite nito kay VP Sara. Ito yung nag-ayos mismo na mag-usap sila ni ano, VP Leni. Lahat ng video na yon na tungkol sa pag-usap sa dalawang ali, Viral yun. Viral yun dahil doon sa mga interesado ko ano pinag-usapan. <laughs> Pati nga video ko doon nadamay din sa pinapanood ng mga tao, pero reaction ko lang naman yun kasi balita rin naman yung kinuha ko na nagkausap nga sila. So nag-viral yon dahil interesado ang mga tao bakit nagkita tong dalawang ali na to, na alam naman talaga ng mga tao na kung sino si VP, former VP Leni Robredo at saka si former President Duterte, gaano sila kaano sa politika. Although di naman sila kalaban na kalaban, di naman talaga sila nagbangayan ng ano tungkol sa mga ano, hindi sila ganun. Wala naman silang nagiging malalim na pinag-ugatan ng problema, wala sila nun. So yun yung sinasabi niya na napadaan siya doon. Actually, di niya binanggit ngayon sa video na to, pero consider na rin yun talaga na dumaan sila doon dahil sa kaibigan ni VP Sara saka VP Leni Robredo, yun ang nag-ayos na magkita sila, nakadaan lang sa bahay. Tapos di lang naman si Sara mismo ang dumaan nung araw na yun. Pumunta rin naman doon yung ibang politiko. Kilala niyo na kung sino yun. Nandoon naman din eh. Pero pagkatapos na ni VP Sara, pumunta rin sila doon. Eh, hindi natin alam din kung ano napag-usapan nila. Bakit sila napunta doon nung dumaan din si VP Sara? Anong pakay din nila? Eh, kasi nga, sabi naman ni VP, former VP Leni Robredo na yung bahay nila open, walang kulay sa politika. Tuloy natin to.
Tumulong sa amin, sa aming kandidatura. Eh pagkatapos noon, sabi ko, puntahan natin yung island barangays ng Vinzons para tingnan yung makausap yung mga tao. Kami kasi sa Davao City, wala kaming island barangays. Pero napansin ko, maraming probinsya ang maraming mga island barangays. So, pumunta kami doon sa Calaguas. Nakausap namin yung dalawang kapitana nila. Doon sa kanila, tatlong babaeng kapitan, tatlong barangay. Yung isa wala doon. So, nakausap namin yung barangay council ng dalawang barangay nila.
So, putulin ko to dito, yung sinasabi niya, kasi mayroon siyang ano dito. Kasi napanood ko to kaninang buo. Mayroon siyang sinabi dito kasi nung maliit pa sila, naalala niyo yung nung maliit pa sila, nasa Davao daw, na ganito, naliligo sila ng dagat, sa dagat sila pupunta, parang nagpicnic sila sa kanyang pamilya pag tuwing linggo. So yun yung sinasabi niya dito. Putulin natin to, ilagay natin sa bandang dulo para marinig niyo kung anong sinasabi niya dito. Wait lang ha. Mayroon sinasabi siya dito.
Pumunta ako sa Ay, ang swerte mo ah. Kasi ganitong panahon, maano na daw yung dagat. Na namin sa Legazpi, Albay. Ang coverage po nila ay buong Bicol region. Konti lang po yan sila pero sinusubukan nila na mapuntahan lahat.
Malapit na yung sasabihin niya.
Kung ano po matulong namin, ipaalam niyo po sa amin dahil alam ko na pinili ninyo ako para magtrabaho sa bayan. Mga kababayan, ang lahat po ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan at bawat pamilyang Pilipino. Maraming salamat po.
Natapos na, pero ibalik natin dito banda. Meron siya sinabi.
Nasa taas, top of the list. At nasabi ko talaga na noong 2 araw na nandun kami, maganda yung panahon. Pinagbigyan, sabi ko nga doon sa isang bangkero, sabi ko pinagbigyan kasi kami ng Diyos. Tumawa siya ng tumawa. Kahit si Mayor kanina doon sa Vinzons, nag-courtesy call ako sa kanya sa Municipal Hall. Sabi niya, alam mo, ngayon lang ako nakabiyahe ng Calaguas na ganitong panahon na walang alon sa dagat. So, sobrang saya dahil pinagbigyan ni Ina. So, yun po, yung iba ko pong mga pinagdadaanan, alam niyo naman na po yun. Hindi ko na po ikukwento ulit sa inyo lahat. Sa totoo lang, hinahanap nila ako doon ngayon sa House of Representatives kasi pinag-uusapan nila ang budget ng Office of the Vice President.
Madinig niyo.
Siguro naka-livestream sila doon, hinahanap nila ako. Pakisabi na lang, nandito ako sa inyo. Sabi ko sa kanila, binibigay ko na yan sa inyo kung anong gusto niyong gawin sa budget ng Office of the Vice President. Bahala na kayo. Basta kami, kung anong meron, yun ang tutuloy-tuloy ang trabaho ng Office of the Vice President.
O, di ba? Yun ang ibig ko sabihin na may sa bandang dulo sa kanyang ano, pagsasalita doon, yun ang nabanggit niya, na hinahanap na ako sa Kongreso kasi nga sa budget hearing niya. So ito na mga congressman, meron na nabasa ko naman sa ano kanina sa GMA News Online na parang ano sila na kung di talaga sisipot, yun na talaga yung budget na ibibigay sa kanila. So wala nang problema sa kanya, narinig natin. Wala nang problema sa OVP. Kung budget nila yun lang ibigay sa kanya, wala na siya dun. Kaya yun yung I-reaction na to, reaction ko dito sa video na to na ano pa ang hinahanap ng mga congressman para sa ating vice president. Bastusan na talaga sila. So ito mga congressman na to, kung tatakbo kayo sa higher position nyo, tinatandaan ko na kayo eh. Markado, markado ko na kayo. <laughs> Hindi kayo makakalusot sa aking ano, isusulat dito. So ito yung ano, sinasabi ng OV, Vice President natin ngayon na eh, wala na akong pakialam niya sa inyo kung anong gagawin niyo sa aking budget. Importante mag-ikot ako sa mga tao. Mga isla ang pinuntahan niya sa ano sa bandang Bicol region pa din. Nakaraang linggo doon pa rin siya. So nag-ikot talaga ang ating Vice President sa mga tao ngayon kung ano talaga ang sitwasyon. So yan ang dapat nating suportahan na opisyal ng gobyerno talaga nag-iikot, hindi yung anong pinapagagawa dyan.